Morning guys, og nade meron dere sa bukid pinoy anan sa huang pana. Og for today's video kay sayo kay sa buntag og naa na dere sa may kasagigan dapit kay ngita mi og guwa nga saging kay mga ligo mi og dagat nang tagtaod. So nagsaging hunting mi dere a. And sa sige na mong pangitad, dagang tuod ang bunga pero mga linghod pa man. So nangita may gulang-gulang para lami kayo na i-tuslo sa ginamos na hala. After a decade of banana hunting, kay nakakita na may guwang-guwang. So feel lang na mo nga guwang na siya. Pero di may sure. Kaya di may expert sa pagdantaw lantaw ba unya ang nakanindot dari asa kay kung kugihan ng tsuka mananom na adyo kay paabuton. So sabi nga nila, pag may tinanim, may aanihin. Kanda ko nga bakante guys, kay supposed to be ang itanong dara kay mais. So saging, mais, saging nga yeah, kay busy man ako mother-in-law sa pagpaninda sa lungsod so maunang bakante lang sa siya pero puhon noon na maka-manage or na ay makadaro makatikad sa baol so why not kitam na nasa mais na yeah, o oh, awa akong pares maay kay mo tagagsaging ako yeah. oh, anak kasi radyo ko glunot-lunot ang video-video niya or na akong ambag -tari. Para sa kasayuran sa tanan kay di man siya nato makuan ang utok sa tao na siya yung uban nga makaingon, oh feeling vlogger like what you nag feeling vlogger guys kay pila rin na akong followers FB o oh, pila rin siya lang akong subscribers sa YouTube pero the purpose nga ng ganahan kay ko mag video video kay every time ma ko kadali man yung kay ko mingawon maghilak hilak dayon ko na ako malook malukbak so dili kay ko tanto ma boring kay akong tanawon balik ang mga video nga ako gina upload through Facebook or sa kong YouTube channel. Nya mo na guys every time na ami sa bukid di na mo makaligtaan. Makaligtaan, Charis. So, di yun makaligtaan na mo nga mamutong. Kay, the best part kung nakasabukid ka ang pamutong yun. Kay, kung adto ka sa syudad, Grace, karabi yun kamahal ang butong Di na tamis ang tubig tamang. Bala tag viewers and followers, guys. But, shout out ko nila ni Christopher Cuestas, aka Tupper, meaning To Bar, Neymar, Marvin Blanco, and especially to my husband, guys. They're gonna nagbugi, guys. From lungag sa saging to pamutong para madayo ng among outing. my drawing ang outing, guys. Kung kamutanan magtina bangay, so mauna ang ako bilikatabang dara kay it at the same time nagkaun. And the rest, guys, the video. Just please watch, like, or react to this video, or follow my. FB account, but if you don't like the video, it's right. And if you don't like me, I don't care. Just keep on watching, guys. Thank you. Bye. <laughs> okay cool kicks